So yan mga idol, no, dati sisimula tayong nagbaboy ay tatlo pa yung inahin natin. So ngayon tatlo pa rin kasi bago pa lang tayo nagsisimula eh. Then itong tatlong inahin ko ay nanganganak na sila tig-isa. So yung mga anak nila ay ito. So ngayon ang ginawa ko, hindi ko bininta. Inalagaan ko sila para lumaki. Ngayon ay kukuha tayo dito mga idol ng lima, limang inahin. So dito kukuha tayo ng isa at doon meron tayong isa. So seven plus three, so meron na tayong sampu this year. By next year ay makaka-produce na sila ng biik. Sa mga gusto magsimulang magbaboy, ano lang, parang sugal lang to eh. No? So kung hindi ka susugal, hindi ka mananalo. Kung hindi ka susugal, possible, hindi ka rin matatalo. Di ba? So, sugal-sugal lang yan eh. Kung anong meron ka ngayon, kung ayaw mong isugal, eh walang mangyayari. Habang tumatagal, yung meron ka ay paunti-unti yang mawawala. Kasi walang pumapasok eh. Kung gusto mo talagang sumugal sa mga ganitong business, ay dapat buo ang loob mo. Dahil ngayon maraming banta, no, sa mga sakit, no, lalo na sa A S F. So, yun lang mga idol. Bye!